Ayan na guys, so sila guys. So, ayos na, okay na siya. Huh? <laughs> Bak- Baklag bak.
Ayan guys, oh. Tapos na yung kasalan. So ito na po yung ating gagawin today ay ang pagliligpit ng mga gamit. O, di ba? Mm. Sobrang gulo talaga ngayon mga mams. So dito tayo. At dito naman tayo ay uh, naka-arrange. Ako po nag-arrange nito kanina. Hindi ko po na video. At ito po yung ating mga upuan. Sobrang gulo pa talaga ngayon guys. Oo. So ngayon. Hi! <laughs> Anong grupo niyo? Valiant Family. Ayan po sila guys. Oh, Valiant Family po. <laughs> Uh, at, at saka yung kanin naman, ito yung rice namin kagabi na sobra, ay hindi pa talaga siya naubos at sobrang dami pa talaga guys. At ito naman ating mga ano, ang daming beer na naubos kagabi kasi kahit ulan, ay, busy talaga nga kagabi talaga. At nag-enjoy talaga kami lahat kagabi. At itong e-house natin ay punong-puno ng ating mga bisita. Oh, di ba? At dito naman tayo, yung mga bakla naman ay natutulog sila dito kasi sa dami ng ano bisita guys. Ayan. At dito naman din tayo sa ating area kung saan po ginanap yung kasal dito. Ah, uh, so dito naman mga mamsi ay ang iba ay naka-tent pa. Yan po ay naka-tent. Oo, so dito naman tayo ay kagabi ay nila, uh, inano na po talaga, nila talaga to kagabi. So ito yung venue kagabi. Oh, di ba ang venue? Di ba? Mm. Ang dami talagang ganap kagabi, kagabi guys. At congratulations kay Donna at Bimbo kasi official wife and ano na talaga sila mag-asawa. Oo, di ba? So ito na guys, oh. Tinanggal nila kagabi guys. Hmm. Ayan. Hmm. Ayan guys. Di ba? Hmm. Hmm. Di ba? So dito na po tayo guys. Hanggang sa muli guys. Bye! Ayan. Hi guys! Ito yung lechon kagabi doon sa hinaguan, sa kasalan na um, dinala ko sa bahay. Ayan, kasi maraming sobra kagabi. So, nagdala ko sa bahay at pinirito namin. At ngayon, ang uulamin namin ngayon kasi nasa bahay ako ngayon. Oh, di ba? Ang sarap. Oh, di ba? At syempre, hindi mawala sa akin nga nag-crave ako ng ginamos. Ayan po yung ginamos natin. At lagyan ko po ng suka at sili, di ba? Kasi sobrang sarap talaga ng ginamos talaga. Kasi nagsawa na ako sa karne, sa mga ganun. Lahat. Kasi da- kagabi ang daming ina- kinain namin ginamos eh. Oh, ano eh, karne. So ayan guys, oh. Sarap, di ba?
Yummy! At syempre guys, may kilawin kami dito sa bahay. Ayan yung ating kilawin. Ayan. At hindi mawala yung aking kanin na mais. Ayan guys, so yung mais po natin na kanin. Sobrang sarap talaga. Nag-crave talaga ako ng ulam. Ayan. So sila ay, ano yung ulam nila ay um, lechon na sobra na pinirito ni Papa. Ayan po yung ulam nila ng ating mga bata. Ayan po, si Papa din at yan. Silang po apat, ay, lima po sila kumain ng ulam na lechon na pinirito.
Di ba?
Ah, ang akin na may ginamos ang akin at ito.
Muna to tang tao ni Teacher. Gamay sa mong akaon na na.
Diba? Hi guys! So kain po tayo mga momshi. So dito na tayo, kakain muna tayo. Mm, ang ulam ko pa ay ginamos. Kasi, nag-crave talaga ako ng ginamos. Mm-mm. Mm.
Sugod. Sugod sila. Mm. Dalan. Up na ko. Da, kuan na na.
Mm. At saka,
Kanang dalan before the time.
at saka ito, um,
Pay mga tao. Wait, ay Joy, mga ligo na tagdagat.
ano, tawag ito? Um, kilawin, ayan.
Ano tambok ko?
Hmm?
Ilaw sa tanan.
Hmm, tambok ko.
Tawag ito.
Nanang
Tambok.
Ang kain niya.
Hmm, tambok ko.
Mm.
Mm,
Ah, wala tambok.
First time na ito nga tilaw. First time na ako katilaw ni Sausawan na na yun.
Mm.
Three, cheers. Cheers!
Kain guys.
First na ito nga tilaw.
Mm.
Ito iba.
Ang sarap.
Ini. Alam. Dili.
Kasi,
Mm.
kahapon kasi, ano, mm, kahapon kasi, pumunta si Mama doon kahapon sa kasal. Tapos ngayon, nung pumunta si Mama, nung pumunta si Mama sa kasal, nangingi ko kay Madam ng, ay kay Mama, Mama Sita ng ano, ng lechon para ipadala ko kay Mama. Tapos ngayon,
Ini edo. Ha?
umuwi ako. Tapos niluto ko.
Nagkinilaw. Ano po akong first na kaon ikaw?
Hmm.
No, ito mo first na kaon yang.
At pupunta kami ng Baguio mamaya.
May sasawa na.
Ah, ano pala sa Buwanga.
Ah.
Zamboanga kami mamaya, guys.
Di ba nakaaka ako pagpakar diri oh.
Mm.
Kanganga lagi. <laughs>
Wala sa iyang karniki. Sungkong. Kani man.
Yun ba?
Di kanganga lagi sa halang.
Padapan sa
First time na ako nakakaon ay abi ako ba lami. Ang tilaw pa daw.
Lamig no?
Ah, lami na.
Ha? Tilaw pa ta.
Lami na.
Hilaw ka?
Mm.
Sana ako kung tiyan di.
Sarap yung mais, guys. Ang mais.
Gusto imong tiyan niya, Rus.
Punta kami ano ngayon. Zamboanga kami ngayon, guys. Umuwi ako sa bahay kasi kumuha ko ng mga gamit ko kasi magsambuanga kami ngayon.
Umi jud ba? Bawal ko pa ko ni mama ni anak. Anak daw siya lo, kay bawal daw umi ang bata ani lo. Si mama lo.
Mahadlok ka.
Sa bawal ka na lagi.
Sulog. Sulog-sulugon noon basta mahadlok.
Oh.
Magkaon na. Makan ano ano.
Na.
Kaon.
Di.
Ah, wala pa buksan nanday?
Wala pa.
Ano ba?
Na.
Ay ba?
Nakalami ba sa sudan?
Hmm.
Ano na?
Para na sa sa butad oh.
Baka sudan kali.
Mm. Wala na.
Baka mo sudan kali.
Hindi ka na na.
First time na mo makakatawin.
Ano ba? Oh.
Lawan na ako.
Ikaw ba mabukog ka?
Pagkaon na. Alright.
Uban dai mo? Anan? Ano sa kuryente? Ay, nga ba? Oh, dapat kita sa
Ben.
Ganda?
Hala, ingon ni mama nag-meeting daw siya bakakon. Hala. Hala, bantay ko nga ron.
At kabayan da. Pagkaron tagduha.
Ka.
Nag-meeting naman sa una ba? Nag-uban yung duha. Gaw sa pamilya.
Dako na sila di ah.
Mm.
Taga ka na nga.
Ah, mahimo tingkoy.
Kain, guys.
Nagkuhan mga pinakauna. Yanak si Little Foot. Ang pinakailit bitaw yanak kanang dako.
Bye, guys.
Kana oh, ang nag-uu bitaw.
Bye.
Oh, kana liwit gid dako gi anak mo na siyang pinakabata sila.
Ang sarap ng ano, kilawin.
Da. Kaya siya ng isa oh, na may sungay.